Ang aktor at celebrity daddy na si Aljur Abrenica muling nagkaroon ng masayang quality time kasama ang kanilang mga anak ng dating asawang si Kylie Padilla na sina Alas at Axl. Mula sa official Facebook page ng aktor na si Aljur Abrenica nito lamang nakaraang araw ay masaya nitong ibinahagi sa publiko ang iilang larawan kasama ang kanilang mga anak ni Kylie na sina Axl at Alas, kung saan nga muli silang nagsama-samang tatlo upang magkaroon ng ganitong klaseng bonding dahil alam naman natin na sina Alas at Axl ay nasa pangangalaga pa din ng kanilang mommy na si Kylie Padilla. Makikita natin sa mga larawan na ibinahagi ni Aljur Abrenica ang masayang naging bonding nilang tatlo kung saan nga ay dinala niya sina Axl at Alas sa puntod ng kanyang lolo at nanay na kalakip naman ang mga larawan ay marami ding netizens ang tila naantig ang puso dahil sa naging caption ni Aljur Abrenica sa kanyang naging post kung saan sinabi nito na kahit namayapa na ang kanyang lolo at nanay ay patuloy niyang ikukwento sa mga anak ang mga bagay-bagay tungkol sa kanila. Narito ang kanyang naging buong caption, "Telling my kids stories about their great-grandfather and mother," maikling caption nito. Samantala, marami ding netizens ang nakapansin na tila naging maayos nga ang naging setup ngayon ng dating mag-asawang sina Kylie Padilla at Aljur Abrenica pagdating sa kanilang mga anak kung saan ang co-parenting na lamang ang namamagitan sa kanilang dalawa. Ayon din sa iilang netizens ay talaga nga namang napakabait ng puso ni Kylie Padilla na kahit ganoon man ang nangyari sa kanilang relasyon ni Aljur Abrenica ay hindi nito hinahayaang hindi makasama ni Aljur ang kanilang mga anak upang magkaroon pa din ng ganitong mga klaseng bonding kasama ang kanilang ama. Narito naman ang iilang komento ng netizens mula sa ibinahaging mga larawan ni Aljur Abrenica kasama sina Axl at Alas kung saan hindi rin nila napigilan ang halo-halong emosyon nang makita ang mag-aama sa mga larawan. Okay lang hiwalay guys kung di na masaya, kita nyo naman si Aljur Abrenica patuloy pa din andyan para sa mga anak niya, unlike sa mga ibang ama dyan nangaliwa na nga wala pang paki sa mga anak, pag di na healthy kasi pagsasama at di na masaya need ng bumitaw. Mahirap naman pilit ka ng pilit tas naglolokohan kayo. Mahalaga dyan mga bata di napabayan. Meron nga iba dyan buo pamilya pero mga anak napabayan na. Nakakalungkot lang habang masaya parents nila sa kanilang kanya-kanyang buhay pag-ibig may mga batang malungkot. Oo, nagpakaama pa rin naman si Aljur at ganun din si Kylie pero ni minsan mapapaisip ka na lang na masaya kaya mga anak nila para sa kanila. Ang ganda kaya ni Kylie tapos mapagmahal halos andyan na lahat sa kanya. Swerte na sana si Aljur pero pinapakawalan pa niya and he have sons handsome and cute, sayang talaga family nila broken. Ang mga bata ang mas naaapektuhan paglaki nila, doon nila makikita ang kanilang ama na nangangapit bahay. Stay strong Kylie for your sons and to yourself.